Education muna tayo ha. Medyo hindi maganda yung balita na parang ah, ah, low performing ano no ah, aspect ng ating pamumuhay dahil ah, dahil po dyan na inutusan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Education na i-improve po yung ating performance sa Program for International Student Assessment o yung PISA na tinatawag ha.
Hmm. Mhm.
Kabilang po yung bansa natin ha, ang Pilipinas, sa low performance level countries sa buong mundo. Kaya target po ng DepEd na umakyat tayo sa level two. Sinabi ni DepEd Undersecretary Michael Poa na pinatututukan po ni P B B M ang teacher quality, nutrisyon ng mga estudyante at pati na rin ang mga insidente ng bullying. Nakaapekto raw kasi ang mga ito sa performance ng mga bata. Sa kabila ng ating performance sa international tests, hindi naman daw dismayado ang Pangulo sa estado ng edukasyon sa ngayon.
Hindi naman disappointment, kundi yung push na uh, we need to keep working hard so that we improve our performance in PISA. Pero hindi nga lang PISA, kundi performance talaga ng mga estudyante natin as a whole. Kaya talagang si President, uh, ang instruction niya, tutukan natin yung teacher support and teacher quality, yung bullying sa school, at saka yung nutrition. So it's more about what we can do moving forward.